Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinagot ni Direktor Darryl Yap ang mga isyong bumabalot sa kanyang nalalapit na pelikula tungkol kay Pepsi Paloma, lalo na ang kontrobersyal na pagbanggit kay Vic Sotto sa teaser. Simula nang ianunsyo ni Direk Darryl ang paggawa ng pelikula tungkol sa yumaong aktres, marami na ang kumwestiyon dito. Isa-isa niyang ipinakilala ang mga gaganap na artista na nagdulot ng sari-saring reaksyon mula sa netizens. Lalong uminit ang usapin nang ilabas ang teaser ng pelikula. Sa teaser na tumagal ng halos isang minuto, makikita ang karakter ni Charito Solis na ginampanan ni Gina Alajar, na tinatanong si Pepsi Paloma, na ginampanan ni Red Bustamante, kung totoong ni-rape siya ni Vic Sotto. Agad na umalma ang mga taga-suporta ni Vic Sotto at ng Eat Bulaga host. Marami ang bumatikos kay Direk Darryl, kabilang na si Kapuso journalist Arnold Clavio, na sinabing dinamay ng direktor ang pangalan ng veteranong komedyante host. Sa isang Facebook post noong ika-anim ng Disyembre, diretsahang sinagot ni Direk Darryl ang mga issue, kabilang ang pagbanggit ng pangalan ni Vic Sotto sa teaser. Tungkol kay Sir Vic Sotto, hindi ko alam kung dapat akong humingi ng paumanhin dahil nabanggit ang kanyang pangalan sa pelikula. Ang papel ko bilang filmmaker ay hindi upang husgahan o manggulo, kundi upang ikwento ang nangyari, na may katapatan at respeto sa mga katotohanan. Ani Direk Darryl, pinaliwanag niya na bilang isang pampublikong personalidad na konektado sa kontrobersyal na kwento, natural lamang na muling pag-usapan ito. Aniya pa, layunin ng pelikula niyang bigyang linaw ang isang kontrobersyang paulit-ulit na bumabalik sa publiko. Binanggit din ng direktor na nirerespeto niya ang mga kasamahan sa industriya, ngunit ang pinakamataas na respeto niya ay para sa katotohanan sa kanyang heart, na binigyang diin ang huling tatlong letra. Ikaw, sa tingin mo, tama bang talakayin ang ganitong kontrobersyal na kwento sa pelikula?